Yo, mga gar, oh.
Good morning!
Eh, si Kuya Ron. Pinakuha ko ng ilaw yung helper ko. Kinuha lang talaga, ilaw lang talaga. Tingnan mo. Tingnan. Ano, Bombay lang talaga, oh. Ay, paano ko pailawan dito yan, oh? Ah, madilim yan dun, oh. Madilim yan dun, oh. Tingnan nga.
Putay, panawahan mo kasi. Kunin mo yung ilaw ron. Hindi mo kasi sinabi kunin mo yung ano, kasama yung ano, oo.
Yung ilaw, ano.
Patay ta. Lasing ka patay, no?
<laughs>
Kunin mo yung ano doon. Yung ano, kurente. Katakin mo, hindi yung ilaw. Buong ilaw lang talaga kukunin mo. Bumbilya lang talaga. Asus, pambihira.
Puta na yung gulo mo pala, ilaw lang.
Ah, aga, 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 aga.
Ilaw, ilaw. Ano yung ilaw?
Di pa man ako nakakaligo.
O, puno na yung ano, puno na oh.
Ito po, oh. Kuya James, kung ano. Ha? Hey! <laughs>
Di mo na ball, di mo na ball.
Oh, butata.
Bang!
<laughs> Grabe talaga, oh. Sabi ko, kunin yung ilaw. Ilaw na talaga. Hindi ka sa tangkay. Very good, ah. Patulog ka na muna kaya, Nyok. Malupiton. Good morning sa inyo, mga gar. Tara eh. Ilaw lang talaga kino, ano? Bale, mga gar, nagalo na pala si Kuya AC. Ay po yung si AC, oh. Yan. Ayan po yung gayahin nyo. Pag maaga, kailangan magalo. Ay, ben tayo, masipag. Kasi nga lang, nandito pa pala tayo. Hindi pa tayo nakapag, ano, ayan, naliligo na lang tayo. Yan mga gar. Ginawa ko yung helper ko eh. Ayan gar, magkakabit na pala ako ng ulit ng hamba. Ayan mga gar, oh. Kabit muna tayo ng hamba. Ayan, oh. Dahil nasira to, ni-repair natin. Ayan, oh. Repair ni electrician. Bale, pinasakan po natin ng ano, para hindi siya sumikip ng kahoy, para paglagay ng bisagra, okay na siya. Bale, dito na naman tayo magkakabit. Ayan, magkakabit na natin. Bale, nakabitan na natin. Tapos na tayo dito. Tapos na tayo dyan. Tapos na rin tayo dito. Tapos na rin tayo dito. Ay, mga gar, tapos na rin tayo dyan. Dito, gar. Tapos na rin tayo dito. Bali, tatapalan lang to, gar. Nakabit ko na rin po yan, gar. Kasi ito pang may isa pa ditong hindi ko pa nahuhulugan. Pero huhulugan ko na ngayon.
Oh.
Ayun! Yan ang tama! Oh, ayan ang tama talaga. Yan. Saan mo isasaksak ngayon yan? Ito, gar. Ito yung ano, medyo madilim-dilim ng konti. Ayan.
Meron sa gilid ng metro, ah.
Sige. Ayan o. Medyo madilim magar eh. Hindi natin alis makita.
Yun, kumpleto na.
Yun. Yan sana. Ganyan.
Ano na, sabi mo kasi ilaw lang.
So, lagyan ng ilaw.